Ayan, andito tayo ngayon sa barang sa sa Hermosa. Ayan, mga kabayan. Bibili tayo ng ihaw-ihaw. Ayan si ate, ayan. Ayan, isa pa ate, isa pa. Eh, ito, ihawin natin ito. Tapos, paluluto natin kay ate. Ito, punta kayo rito, ayan. Gusto magpaluto dito, punta kayo dito. Ayan, mukha sariwa, sariwan, sariwa. Tapos, ito paninda nila. Ayan. Ayan, kung gusto nyo magpaluto, punta kayo dito, inihaw. Ito, ayan. Marami, ayan. Tapos ito, ay, ayan. Simpleng paninda ni ate pero masarap. Ito, sausawan. Tapos suka. Ayan. Ayan si ate Tindira, oh. Ano pangalan nyo, ate?
Rhea po.
Eh, lakasan nyo, lakasan nyo.
Rhea.
Ria. Ah, oh, saan kayo nakatira, te?
Rhea Asis. Sabi ko,
Ay, mukhang mainit. Pinagpapawisan si ate. Ayan, panoorin nyo. Tapos kung gusto nyo magpalinis din ng kuko dito. Yung may-ari nito, ito. Ayan. Magpapalinis kayo ng kuko, ito. Ayan. Magpapalinis kayo ng kuko. Ito habang bakante yung nasa loob. Ayan sila madam, ayan nasa loob, oh. Ayan, magsa-shoutout na itong bantay.
Ah, shoutout mo muna ako, shoutout mo ko.
Ayan, ayan, oh.
Shoutout mo ko.
Ito, oh. Oh, ano pangalan mo? Sino sa shoutout mo?
Sabi mo, shoutout kay Tonton Ador.
Saan ka nakatira, kuya? Ayan.
Yan lang, shoutout kay Tonton!
<laughs> Ayan, nagsa-shoutout siya kasi ayan yung mga pupunta dito, magpapalinis ng kuko, ayan. Ito yung pangalan ng, pan, eh, ng ano nila, pwesto, ayan. Ayan. Kay Boss at kay Jerome to, ano? Kay Jerome? Ayan. Pwesto no to ni, ano, ni Jerome. Dito sa, ano, dito sa Hermosa. Carmen Corner Juan Luna. Ayan siya. Ayan yung mga ano nila. Ayan. Babalik na tayo dito sa inihaw. <laughs> Di ba asawa yan ni Boss Jerome? Asawa niya na? Asawa niya ba yan? Asawa? Ayun, nasa loob. Siya ba yan, ha? Ayan. Babalik tayo dito sa inihaw natin. Ayan ang paninda niya. Ayan ang paninda niya. Ayan. Ito yung mga paninda ni Boss Jerome na inihaw. Tapos ito naman yung lutuan niya. Mukhang masarap yung ano eh, oh. Taba. Mura lang yan mga kabayan. Magkano yung ganito ate? Magkano?
Seventeen.
O, labing-siyete. Ayan, sa ibang bansa, may ito, labing-siyete. Mukhang mas, napakasarap nito. Tenga ng baboy. Ayan, oh. Ayan. Si ate pinagpapawisan. Ayan.
Mainit dito.
Ayan. Dito tayo sa may harap ng Phoenix. Phoenix. Ayan. Ayan eh.
Hey, ay kay may laban mamaya.
Ay, ayan, binibidyo, binibidyo natin yung ano, taxi vlog. Panoorin mo dyan, makikita mo. Oo nga, tingnan mo nga dyan.
Taxi vlog. Nag-vlog ka?
Oo, mamaya mapapanood. Tingnan mo nga sa YouTube.
Mamaya, mamaya.
Susugal ang putang.
Siyempre, sabong muna tayo.
Ayan. Ayan ang pwesto ni Boss Jerome. Napakaganda ng pwesto nila. Wala si Jerome, i-interviewin ko sana eh. Si Ayan.
Tawagin natin. Wait lang, diyan ka lang.
Naka, kamo naka-vlog sa labas.
Ayan.
Ayan ito, binablog natin yung ano. Binablog natin yung tindahan ni Boss Jerome.
Interview ka daw, nag-vlog.
Ito. Ayan.
Kayo, shoutout mo muna.
Ito, tatanggalin mo yung ano, ito tatanggalin niya yung face mask para makilala.
Shoutout. Shoutout mo kamo kay muna kay Tonton.
Tanggalin mo yung face mask mo, ayaw.
Vlog.
Sa akin.
Ah, vlogger ka?
Oh, vlogger.
Ayan.
Vlogger.
Ayan yan, nahihiya siya. Ayan.
Yeah, side time yan eh.
Ito yung pwesto nila.
Oh, interview mo, interview mo.
Kung gusto niyo magpalinis, ano mga linis niyo rito?
Kaya interview mo.
May kuko, may boots pa, may massage.
Tanggalin mo yung, tanggalin mo yung face mask mo <laughs> para makilala ka. Ayan.
Positive yan, positive.
Positive ako eh.
Ayan.
Okay, post mo kaya niya yung...
Ha?
Post niya.
Nakapost talaga yan.
Ah, naka-live ka ba?
Hindi.
Vlog.
Eh, nahihiya siya magtanggal ng face mask. Eh, mga kabayan, ano, nandito tayo sa kanto ng Carmen. Ayan, Carmen Street. Ito. Kung gusto mag bumili ng ulam dito, inihaw, punta lang kayo dito kay Boss Jerome. Ayan, inihaw. Magkano ate? Magkano? thirty-four? Barangay thirty-four? Ayan, magbabayad tayo. Ayan, sa halagang thirty-four, may ulam ka na. Punta lang kayo dito. Iba-iba luto nila dito. Luto na ba yun sa akin, te? Nasa na ba? Nasa na yun sa akin? Wala.
Ikaw naman kasi sabi ko
Ito na ba yun? Ba't isa lang? Nasaan yung isa? Ah, ayan mga kabayan, luto na. Ngayon, sasawsaw natin to ngayon dito sa suka. <laughs> Ayan, sim simpleng paninda mga kabayan. Ito. Eh, sige mga kabayan, kainin muna natin to para ano.